Oh, hello. Hello, ano ang amo? Oh, oh. Lakas ng ulan, mga kalingap. Sana wag mabumaha. Lakas ng ulan. Ang bilis ng baha. Lagay natin si Iwan dito. Ayusin ko muna.
Okay, pansamantala. Dito ko muna. Habang maulan. Maulan kasi. Dito ka muna, Moana. Ayan, maliit yung kanyang kulungan, oh. Pero okay na siya. Okay na dito muna pansamantala. Oh, baha na agad. Ingay naman agad yung palaka. Lumubog lang konti yung kanilang bahay. Nag-ingay na yung mga palaka. Tingnan natin yung palaka. Saan ba na tumutunog? Lakas kasi ng ulan. O dito. Sa ating okraan. Oh. Oh, muntik na. Tumahimik agad. Oh, may hindi nakita kanina, oh. Ang dami. Yes. Tumahimik yung mga palaka.
Lubog din eh. Ngayon, liwanag na agad yan, oh. Oh. Yan ang weather dito. Pitsayan natin, oh. Nalusak na. Yan po, ano, eh, tanim pong mga pitsay yan. Sinabuyan na natin ang pitsay. Mga 6 na plat. Tapos ng ulan na palakalakas. Ayan naman ang sikat ng araw, oh. Pakainit na, oh.
Lagi, binagyo.
Ha?
May ano na pala dito. Pwede na pala dito tayo mag-swimming.
Oo, ayun, oh. Pag malakas ang ulan, ayun, oh, yung gagawin nating pispan, oh.
Ha?
Ayun, oh, may tubig na, oh. Oh. Kung may malapad na ang kanyan, tawag dito, lalim, pwede nang swimmingan yan.
Tay, Tay, kala ko ba bibili ka ng, ay gagawa ka ng
Ayun nga, di nga magawa-gawa dahil sobrang kabisian na, ah. Oh?
Sino pwede ko gumawa dyan?
O yan nga, yan ang gagawin natin fish pond. Yan,
Ah, wag fish!
naka-ready na.
Diyan yung fish tayo.
O yan, dyan nga yung fish.
Tapos dyan yung swimming pool.
Opo, yan, pwede yan. Ayun palaka, tumutunog. Ayun, biglang araw naman, oh. Grabe. Ang panahon. Lubog din talaga, oh. Lakas ng ulan kasi. Ha?
Ba't bigla nang tunog yung ano, palaka?
Palaka? O, ganoon talaga yun. Palakang kangkang yun. Wala pa pong isang oras ang kwan, ulan. Pero grabe na. No, lubog na yung fish pond ko, ah. Lalim na, oh. Sigurado to maraming palaka mamaya. Ayan, nag-flooding na yung ating garden. Ito po yung ating kinalbo. Ang dami kong binakos na tawag dito, dahon nila para makasagap ng araw. Ay, ay, ay. Grabe, oh. Lakas ng ulan. Kanina. Oh, ito yung ating garden.
Muntik nang lumubog. Pichay po ang tanim nito mga kalingap. Tingnan natin yung tumubo na. Yung ating sinabog na magiging binhi. Ayan o, meron na rin. Meron nang tumubo. Ah, tumubo pala. Kasi ito yung binigay sa ating isang can, isang lata na nakalagay sa level ay expired na. Binigay na lang po sa atin. At ito sinubok natin sinaboy. Ito naman ay tumubo. Oo. So thank you. Sabihin natin sa kanya kasi tinatanong kung isinaboy ko na. Yan. Ito po yung kanyang expiration, ano? Bali 2 2025. Ibig sabihin February 2025 expired na. Aha, pero ito tumubo siya. Ayan oh. Ayan, gabi na oh. Ayan, naghahanap na ng palaka. Saan anak yung palaka?
Hindi na dumating.
Ha?
Ang bilis ng palaka. Nandun na to eh.
Oh.
Bilis ng palaka. Liit dun eh.
Lapitan mo! Yan, yan, yan! Tago na! Yan oh, kulay puti. Puti yung mata. Saan yung palaka? Saan?
Dun eh. Sa may dulo.
Tara, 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 tara. Oy, laktawan mo to, dito ka. Yan. Ayun oh. Ayun oh. Tutukan mo, tutukan mo. Ayun oh. <laughs> Nanago.
<laughs> Nagtago!
Ayun pa. Ayun oh, ayun oh. Ang dami oh. Ito, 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 ito. Ayun oh. Oh.
Wala ko, andito kami.
Oh, hello. Hello, hello, ang amo. Oh, oh.
Nagtago.
Ang dami nila. Ito pa, ito pa, ito pa. You know. You know. You know. You know. You know. Oh, yan, yan. Oh. Tutukan mo. Oh. Yan. Oink.
Ayun, ayun tay.
Yan. Laki.
Ura, ayun pa!
Laki, laki. Laki, ano yun? Ano, nag-aaway? Nag-aaway anak ko. Tiyan mo. Oh.
Hey.
Wala. Wala. Ang laki ng bunga. Ay, ko.
Rami nila.
Ito. Talagang inaaway. Oh, oh. Oh. Uy, tama na yan. Uy.
Uy, galaw, gagi.
Oh. Ala. <laughs> Ala. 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 Ah, yari kayo. Bigyan natin kay Kuya Coco.
<laughs> Uy.
Yan. Yan yung kubo natin. Oo. Tiyan mo, okay, okay. Kuya, malalim yan, ha?
Kuya ko, nakakuha!
Kinuha no?
Tara!
Tay, kadiri ang puti.
Ah.
<laughs>
<laughs> Nagre-wrestling. Oh, nagre-wrestling anak. Ala, nagre-wrestling, oh. Oh.
Saan?
Wrestling. Ala, ay magbitaw.
Ay, dalawa. Liit.
Nagre-wrestling sila. Oh, ya. Ya, ayun.
Ay, nag-raise.
Wrestling talaga, oh. Oh. Oh, ano? Oh, ala. <laughs> Ayos, ah.
Ano yung isa?
Oh, ano? Walang bitawan.
Nahuli ko yung isa?
Hindi, wrestling nga, oh. Oh.
Uy, dito.
Ah. Hmm. Kaya, oops, up siya. Wrestling na pala. Oh, wrestling na pala ka. Oh, pop, pop, Allah.
<laughs>
Ang tibay, oh. Oh, sige. Oh. Wrestling na pala ka. Sino manalo? Oh. <laughs>
Eh!
Oh, siya. Allah. Sino manalo?
Oh, dito ka sa bahay namin.
Oy, siya na. Oh, shush, shush, shush. Ay, pa yung bitaw. <laughs> Oy, wala na. Kumalas na. Makikita ka na pala ka. Okay na?
Okay na.
Oo, yan ang experience mo sa buhay bukid. No? Ayun, ayun, mayroon pa dito sa gitna ng kulo, sa tabing bahay.
Kuya Bam!
<laughs> Ay, Ginoo dong.
Ang lapit!
Sa daming palaka. Ay, sarap ah. Oh, gusto niyo, kuta-kuta tayo, ulamin natin.
Yun pa yung... Wag!
<laughs>
Kadiri.
Tay, ba't lumalakas?
Ha?
Tay, ba't gumagano yung mga ano nila?
Saan? Siyempre, dyan sila yung ano, eh, vocal cords nila eh.
Hintay
Oh, lumalaki ang kanilang ano. Oh. Pwede ba ba mo? Halika, halika. Ano doon?
Ayan na, ayan na, ayan na. Ang tinuturo ko na yan.
Oh.
Ayan.
Ay, maingay.
Oh. Eh, maingay.
Ang dami nila.
Oh.
Ba't lumalaki yung ano nila, tay?
Oh.
Ang dami naman na.
Ha?
Ang dami nila.
Oh, oh. Mga dito lang po sa tabing kubo.
Ayun pala nila, tay.
Oh.
Ano, ayun pala pantalon nila, tay.
Ha?
Yung pantalon nila.
Opo.